Guys, flex ko lang maisa namin. Nagsimula ng bumulaklak. Ayan. Ito. Sa first stage siya ng ano, pamulaklak. Ito yung bulaklak na mais. Ito po yung nagdadala ng butil. Kung gaano karami yung butil, ganun din yung, kung gaano karami yung buhok, ganun din karami yung butil. Siya ang nagpo-produce, magpo-produce ng ano, butil sa laman ng mais, ang bulaklak or uhay. Uhay, ah, uhay, yun pala yung uhay doon, no? Ayan. Sa stage na ganito, pag ganito may maglalaglag na yung ano, ganito ang tawag dito. Ayan, yan, yan. Kung maglalaglag na yan, bawal na galawin yung maisan. Bawal na galaw-galawin siya. Kasi magmiminos ang bunga or maliliit ang bunga. Dapat hinahayaan lang siya sa stage na magsisimula na maglalaglagan ang kanyang uhay. Yan ang buhay ng mais. Ayan. Dalawang beses inabunuhan, mas maganda pag tatlo, mas malaki pa sana ang kuan, pero ang budget minus. Ayan. Ganyan po ang buhay ng pagmamais. Minsan shot, minsan dili. Kaya nga naman, shot kung jackpot ka sa presyo, dili kung bagsak ang presyo. Thank you for watching.